Guys, nandito tayo ngayon sa bayan ng Binangonan, sa Fishport. Ito ang tinatawag nilang habal-habal. Yan guys, kung tayo, sanay tayo sa mga habal-habal sa Manila or sa city na motor ang naghahabal. Dito guys, bangka. Ayan guys. Per head, ang bayad sa nila is 150 guys. Ayan. Nandito tayo ngayon sa loob ng bangka ni Kuya.
Oo.
Ayan. <laughs> Ayan. Kuya, ano ang name niyo, Kuya?
Jesus Gamo.
Ayan, si Sir Jesus Gamo. Ayan. Kuya, pag-aari niyo itong bangka to?
Oo.
Ayan. Kuya, magkano range yung ganitong bangka?
Mga sa 60.
Wow, ang mahal pala. Sa 60, kuya, meron na bang makina yan? Wala pa?
Makina, meron na, meron na.
Ah, meron na din.
Hmm.
Ayun. Ngayon, kuya, ano to? Sa araw-araw na pagbabangka nyo, ano yan, sa maghapon, nakakailang pasahero din kayo?
So, tulad ngayon, anim kayo.
Ah, anim. Pero ilang balik yon?
Ngayon lang, isang biyahe lang.
Ah, isang biyahe, anim. So, tumatagal kayo, halimbawa, balikan nyo sa isang port, halimbawa, nandito tayo ngayon, nakailang balik kayo? Nakailang round trip kayo?
Antayin mo lang maubos na dalawa lang, pauwi.
Maghapon na yon.
Yung alis natin kanina, yun lang yun.
Aha.
Hindi naman ako maghapon.
Ah. Ah, tapos hihintay na uli ng pasahero.
Oo, mag-aantay na, oo. Antay na lang maubos ang bangka.
Inaantay nilang
Ayun.
Mga alas 9
maubos yung malaking bangka.
Ayun, ayun, guys.
gano'n, alas 8, tsaka ka na makakauwi, gano'n.
Ayun. Guys, aantayin lang pala nila kuya na maubos muna yung malaking bangka.
Isang biyahe lang.
Ayan, at saka sila makakapagsakay. Eh di anong oras na yun, kuya?
Mga alas 9, alas 8.
Alas 8, alas 9. Hindi ba mahirap dumaong sa ano, pagka ganun madilim?
Hindi naman, kabisado na naman, kabisado.
Ayun, kabisado naman ng kuya. Pero parang tagal yata.
<laughs> Oo, tinipid ko yan eh, gasolina eh.
Ang tagal ng oras. Oo, yun.
Baka hindi maabot. Baka tayo tumirik eh.
Bali ilang why? Tapos eto, umuubos ano ba, simula dito hanggang papunta tayo sa anong bayan yung kanina?
Ano sa?
Ano?
Ano sa?
Ah, Ahusa?
Ano sa?
Hanusa? Ayun. Ilang litro ang inuubos niya?
Lima, balikan.
5 litro? Ba, wow.
Balikan yun.
Oo, 5 oras eh. 5 litro din.
<laughs> Isang oras.
Ay, 5 oras o isang oras, 5 litro.
<laughs> 5 litro nga.
Ang taas pala, oo. Tama lang din yung singil.
Pero kung maraming gasolina, rat-rat yan. Mga ano lang, quarter nandito na. Hindi makapag-irit eh, baka hindi maabot.
Oo. Ayun, oo. Kaya medyo mabagal pa yon yung takbo natin.
Bagal lang.
Ayun. So, marami, malakas pa palang ibibilis niya.
Mga ano, Mga kalahating oras kaya.
Naranasan mo ng matuyo ang kuya?
Kalahating oras.
Oo, naranasan ko na.
Yung lawa. <laughs> Yung lawa.
<laughs>
Gasolina.
Yung gasolina.
Ah?
<laughs> Kami doon sa ano, sa Mirit.
Eh, paano kayo nagpapa-rescue?
May pag may dumaang ganito rin, yan, papahila kami.
Ah, hila.
Lagi akong ganun nangyayari sa akin.
Ah, wala silang, ibig sabihin wala silang dalang spare kundi talagang hihilahin ka na nila.
Hilahin nila, wala silang extra. Ilang beses na nangyayari sa akin yun eh.
Ah. Mm.
Ano yan, lima na.
Pero matagal ka na pong nagbabangka, no?
<chuckles>
Oo, matagal. Minsan sa malaki. Kasamahan din ako minsan sa malaki, mga pampasahero.
Ah.
Eh kasi minsan umaalis din kasi ako minsan eh. Trabaho.
Paano po yung buhay?
Mm.
Kasi nung nag-pandemic nung nakaraan,
Ayun.
Oo, pandemic.
paano po ang buhay natin as bangkero?
Oh, mahirap. <laughs> Mahirap din naranasan. Ganun.
So, walang biyahe po.
Ay, meron din. Kaso mahina. Wala naman kasi minsan maalis ah. Wala.
Kaya nga po eh.
Oo.
Pero sa araw-araw may karga naman kayo na hindi rin? Nung time ng pandemic?
Minsanan lang din, oo. Minsanan.
Ah, hindi rin buong araw nakakuha kayo?
Oo. Hmm. Ang daming pandemic.
Eh, di sa gano'n 'pag bumiyahe kayo halimbawa nagbaka sakali kayo na may pasahero dito at wala kayong nakuha, talo na sa gas?
300.
Ah, yun.
May kita rin ano, 250 gano'n.
Hmm. Ayun, oo, oo.
Bale yung magiging pamasahe nila, 100 per head pag napuno yung motor.
Wala.
Mm, 8, 100 per head.
Eh, yung dinunong natin kanina eh, ano lang kasi malapit lang, 50 lang din.
Ayan. Hmm.
Babaeng sumakay, nurse, 50 lang.
Oo, oo.
Ah, akala ko kasi maganda kaya mas mura.
<laughs> Hindi, 50 lang din.
<laughs>
Baka tayo ano, mahirap kasi sabi pasahero kami.
Mm.
Buti dito mabait yung Coast Guard kasi sa napuntahan ko dati sa Parañaque, hinuhuli yung ganito.
Sa alat, ini-impound. Oo.
Ah, hinuhuli ba 'to, ganito?
Mahal, 100,000 yung penalty pag inimpound.
Kaya kami rin, sinasabihan din kami.
Wow, ang laki.
Pero ano rin kami, bawal din kami. Eh, ano maging hanap buhay namin pag ano yun nila.
Mm, oo, tama, tama.
Kawawa rin naman kami.
'Di, kawawa din naman yung mga hindi makakasakay at pauwi na, na wala ng gaya niyan, garahe na yung malalaking bangka, kawawa naman sila.
Oo, pag ganung oras, oh. Alangang, oh, garahe na. Eh, sabi sa amin ng Coast Guard, bayaan niyo yung pasahero dumiskarte, umarkila sila ng malaking bangka. Oh. Hindi po kaya sir umarkila ng bangka. Ang arkila, isang tambo, libo, 2,000 pang arkila ng bangka.
2,000, 2,000 ang
Ay, yung malaking
Oo, 2,000.
yung malaki 2,000.
Hindi kayo tatakbo ng 500, 600, ganun, hindi kayo.
Oh, oo, dito at least dito laban na sa 150.
Oo, oo, 150, ganun.
Oh, ang laki ng difference, oo nga naman.
<laughs> Kaya sabi ng Coast Guard eh, ano yung pasahero, di ba laki ang arkila nila? Sabi ng pas, di po kaya ng pasahero pag gano'n, hindi na lang sila aalis. Eh, kailangan din minsan umalis, gawa ng trabaho.
Oo. Oh, yan kagaya yung kanina, 'di ba?
Oo, ayun, nurse na yun, no.
Mm. Oh, biruin mo ₱50 i-aarkila siya ng 2,000.
<laughs> Paano magkano sa kanya?
Hmm, oo.
tas sahod niya lang magkano.
Oo, kaya mahirap paliwanagan yung Coast Guard doon.
Oo. Pero buti nakikipag-cooperate din naman yung mga Coast Guard dito.
Oo, kaya minsan pag natsyempohan, pasahero nakakalaban nila.
Oo, tama naman, oo,
Pasahero.
Hmm.
tama naman.
Hinaharap namin.
Oo, kasi kapag hindi sila sasakay, eh, di yung Coast Guard ang magre-rent para sa kanila.
Oo. <laughs> Oo, ay, tawag Coast Guard, ihatid kayo. Gano'n.
Pero naranasan mo ng mahuli ng Coast Guard?
Oo.
Ay, hindi pa po. Hindi pa.
'Pag nahuli dito ng Coast Guard, ano yung ano, violation?
Wala, violation lang, sasabihan ko lang gano'n.
Ano, <chuckles> beating the red light?
<laughs> Ganun lang ang ginagawa sa amin, sasabihan lang kami.
<laughs>
Kaya takot lang kami.
Usually, ano ba nagiging violation dito? Yung nakakasabay niyo yung malaking bangka kahit na andiyan pa sila, nakakuha kayo ng pasahero, yun bawal yun?
Bawal yun, violation.
Inirereklamo yata sila ng
Hmm.
Ano kami, baka, tsaka isusumbong kami sa Coast Guard yun.
malalaki.
Ayun.
Kasi agaw pasahero, eh.
Sabi, huwag kayong kukuha ng, pag may bangka pa, huwag kayong kukuha ng pasahero, tayo niyo muna umalis.
Mm. Ah,
Paano 'yan, katulad nito 'di ba wala pang pasahero.
Oo.
Kumbaga tainga talaga aantayin mo na maubos yung malalaki.
Antay pa kami. Antay kami ng anak ko.
Mm.
Kakain muna kami doon. Maya-maya. <laughs>
Pero ang galing, ah, at least 'di ba na sa edad niyang 'yan, nakikita na niya, yan yung paghahanap buhay ganyan, diskarte.
May mga ano naman sa ano, eh, mga establishment na eskuwelahan, health center.
Meron, wala silang pasok ngayon eh. Pag may pasok kami, hindi ko sinasama.
Oh.
Mm.
Dahil yung gamit yung school nila. Isang linggo sila walang pasok eh.
Hmm, oo, oo.
Hindi, mag-election, gamit yung eskwela.
Ayun, oo. Ah, face to face na ba rito?
Oo, face to face na.
Ayun.
Bale may nakikita na akong kalsada yun kung mapapansin niyo yun. Saan papunta yang kalsada na yun?
Alin?
Yan, yung habang yan?
Hanggang ano na yan. Pag hanggang yan, tataas sa highway, dun sa, hanggang ano na yan, diretso na hanggang sa Pipindan.
Dun sa may kaninang tinuro mo?
Oo, oo, meron na.
Tas putol?
Putol na yun sa may tapat ng Navotas, di ba? Walang ano yung tulay.
Hmm.
Sa tapat ng Navotas?
Oo, di ba?
Pero nakakasakay dun papuntang ano 'no ba?
Ah, ibig sabihin, ikot din ng Navotas ito?
Oo. Oo, sa kabila.
Ah, talaga?
Navotas ano, Barrio Navotas.
Dinaanan natin kanina.
Ah, Barrio Navotas. I see, akala ko Navotas na ano,
Port.
Navotas.
mm.
Kasi ano sa may Kalinawan din sa
Ayun, oo, oo.
So, medyo ano, magaling yung nagpagawa nung ano, nung kalsada. Ynares pa ba nagpagawa niyan?
Inalis pa rin.
Magaling pala si Ninong. Ninong ko yun, eh.
Ninong ko yun eh. Ninong ko yun.
<laughs>
Ako, matatanda na yata kami. Puro Ynares na ang gaano rito, hari na eh.
<laughs> Oo.
Oo, hindi pa ako pinapanganak Ynares.
Ynares na eh.
Oo.
Bata pa ako, Ynares pa rin.
<chuckles> Pero dito, ano naman ang mga aksidente dito sa lawa?
<laughs> Yung tapos sabi, dalawa, tulad nung kaya kami hinigpitan, may nalaglag na pasahero sa malaking bangka.
Sa malaking bangka? Eh, ba't kayo ang hinigpitan?
Tapat ng Navotas.
<chuckles>
Kasi malaking bangka yun.
Yung malaki nalaglagan sila pa na
Ano na?
Nalaglagan sila ng malaking bangka.
maliit.
Daling araw pa naman yun, daling araw, paluwas.
Malaking bangka ang nakalaglag na pasahero?
Oo, hindi napansin ng mga pahinante, ganun.
Hindi napansin ng pahinante?
Paalam kasi sa asawa na iihi sa huli yan.
Hmm.
Ayun, siyempre, mga natutulog lang pasahero.
Hmm.
Ayun, siguro hindi napansin, nalaglag sa huli. Baka hindi marunong lumangoy.
Umihi,
Ayun.
Ihi.
kinagat ng isda yung ekis.
Ayun.
<laughs> Eh,
Eh
Akala
Hanggang sa pagdating dito sa Pradel, dati na asawa, bumaba ang asawa.
Hindi hmm. Ah.
Hindi pa rin bumaba. Ay, wala na pasahero. Ayun, nagpanik na sila.
Hala, ayun.
Kulang na dun sa manifesto yung binibig mo.
Eh, di ibig sabihin bakit itong kayong mga maliit naapektuhan din?
Oo. Kaya nga.
Eh, hindi naman kayo nakalaglag kundi yung malaking bangka, oo.
<laughs> Oo, malaki yun. Oo. Ay, sa malaking bangkay, kalat ng pasahero, hindi mo mabibisita talaga eh. Kalat, eh sa amin eh, dito lang, sa unan lang.
Oo, unlike dito. Oh, ba't kayo nadamay, pati kayo nadamay?
Dadamay kami, walas din eh.
<chuckles>
May instance na
<laughs>
Ang hirap din pala.
ba na nagkabanggaan yung mga bangka dito?
<chuckles>
Bangga, wala pa.
Yung gitgitan lang.
Wala pa. Ay, dito lang.
Pero may mga tumawag na wala pa naman.
Meron isang beses
Ah, bagyo, oo, ano lang.
Ay, hindi, ano, inabot ng unos. Ano kasi yun eh, piyesta ng sa amin, August.
Mm.
Piyesta sa amin, eh, naglakas ng hangin, tsaka unos. Inabot.
Hmm, ayun.
Mamaya na ako sa lakaw.
So yun, sa isang araw magkano yung buong kita ng ano, habal tawag dito din 'no?
Habal, oo.
Magkano yung kita niya?
Ah, ito, may sobra na kami 300. Pag makakapauwi ng mga lima, may 800 na rin ganun.
Ayun, ganda.
Pero hindi sigurado yung oras 'no?
Hindi pa sigurado kung makakalima tayo.
Kasi antayin nilang maubos yung bangka.
At least may pasobra na kaming 300.
Oo, 'di madalas bago kayo makaalis kagaya natin dumating tayo dito o kaya nagbaka sakali kayo dito, ilang oras ang tinatagal niyo bago uli kayo makabiyahe pabalik?
Yan na. Ay, hindi na. Diretso garahe na.
Ma oo.
Pagka uwi ko dyan, garahe na.
Mga ilang oras kayo tumatagal sa paghihintay ng pasahero?
Ngayon, tumatakbo na ng mga alas 9 ang ano. Naghihintay kami hanggang alas 9. Ilang oras yun?
Hindi, ilang
Bago sila ano,
8, 7, 6, 3
oras?
3 oras.
oras.
3 oras.
3 oras kami naghihintay.
Madami naman kasi siyempre 'di ba hindi lang ikaw yung habal dito. So ano yun, sino mauna?
Naka
Hindi, ako lang sa may baryo namin, ako lang naghahabal.
Hmm.
Kaya yung kukunin ko lang yung baryo namin.
Ay gano'n.
Nakailang round trip kayo? Sa maghapon, nakailang round trip kayo?
Isa lang.
Ah, isa lang.
Isa lang talaga kasi maraming bangka eh.
Yun pala dun, kung
Hindi naman kami pwedeng umano lang, sumalang na sumalang hanggat may bangka ron. Hindi pwede. Tayo lang talaga maubos.
Gano'n kahit nandun na rin pala sa mga ibang port na nadaanan natin, 'pag may bangkang malaki, hindi ka pwede lumapit.
Oo. Hindi pwede rin.
Ayun.
saka ang mabigat,
Pera lang ano, alas 2. Kunyari sa amin, naubusan ng bangkang alas 2, alauna.
Hmm.
Ay, makakadalawang biyahe ako. Pagkahatid ko rito, babalik
Hmm.
balik agad.
agad ako.
Ayun, oo.
Kaso ang problema niya katulad nito nag-aantay siya, kahit dumami yung pasahero ang isasakay niya lang taga-baryo nila.
Babalik agad ako sa oo.
Kasi yung ibang habal na taga-baryo nung iba, dun sasakay.
Ilang baryo sa amin. Oo. Hmm. Ay, tulad yan, eh, barangay Pipindan naman yan. Ah. Ay, habal din yan.
Habal din 'to. Ito
Ayan.
Pindan, oo, yan.
mga kakanto, habal ng ibang barangay.
Oo, ayan mga.
So habang nag-aantay si Gamo dito,
So ayan guys.
Hmm.
ang isasakay niya lang na
Mga habal din 'tong pila nito.
Baryo lang namin.
pasahero taga-baryo nila.
Ano sa Buhangin kay Tume.
Mhm.
Eh, pinuntahan yung jet farm.
Yun, yung tatlong barangay lang na yun yung pwede niyang
Bali, apat.
Anong mga barangay?
isakay.
Ah, Buhangin, ano sa kay Tume, Gulod. Apat na barangay sa akin.
Buhangin, Hanusa, yung kanina pinunta namin.
Oh. Ano sa? Kay Tume.
Tapos, Hatome, Kaitome, at saka Gulod.
Kay Tume. Kay Tume. Tsaka yung Gulod sa may jet park. Oo, oh, yung pinuntahan nyo.
Ayun.
Ayun doon. Apat na barangay sa akin.
Ayan, yung apat na barangay na. Yun ang hawak nyo. Ayan, guys.
Boundary ko.
Si Gamo ang siga doon. <laughs>
<laughs> Sige.
<laughs>
Ganon din sila, yan, yung taga-Napindan na yan.
Oo, oh, guys.
Ang isasakay nila yung kanila lang din.
Yun na nga. Oo, oh, ganun.
Mm.
Hindi naman kaya ano, mga time na nag-aaway dahil sa pasahero.
Hindi.
Mm.
Ito, mahawak mo lang to, Subay. Yan, tsaka Navotas, Kalinawan.
Mm.
Oo, ayan ang hawak niya.
So, ibig sabihin mga kakanto, mababait yung ano dito, bangkero.
Wala kaming ano.
Kasi talagang bigayan.
Bigayan ka bandi-bandiri.
Kasi din sa ibang lugar, di ba, is buwayahan ng pasahero ka.
Oo. Oo.
Buhayan lang.
Oo.
Ah, tulad niya, no, bandi-bandiri din yan, no. Walang agawan. Kaya mga painante nakaupo lang.
Mm.
Ay, nabanggit mo yung boundary.
Mm.
Ibig sabihin, may mga bangka dito na ganyan na bumabiyahe lang,
Na nagba-boundary.
Oo, meron din.
nakikiboundary lang din.
Nakikibandiri lang. Ay, yung mga malalaki.
Magkano yung boundary ng
Kunyari, pag bali, kalahati kagad sa kanya, kanya, mga 3,000, 1,500 kagad sa may-ari.
So, ilang biyahe naman sila nun?
Ah, mm.
Isa lang din.
Ay, ganun.
1,500 sa may-ari, 1,500 sa nagagamit.
Ah, hati kayo?
Dahil sa sinamahan ko, dahil kami, isang hati lang din eh.
Hmm.
Nakasama akong bangka, mga 2,000, 1,000 sa may-ari, sa amin 1,000.
Mm.
Ganun. Eh, ilang kami maghahati sa 1,000?
Ayun.
Tatlo.
Di sa malaking bangka?
Oo, tigti 300 lang kami.
Ah, boundaryhan 'tong yung malalaking bangka, hindi sila may-ari.
Oo, banda rin lang yan, oo.
Ayun.
Nakigamit sila ng mga may-ari.
Hmm.
Wala
Eto, sarili kasi ni
Eh, di nakakailang ikot sila sa maghapon?
Isa lang. Isa lang.
Ay, oh?
Sa dami kasi naman ng malalaking bangka, eh. Isang biyahe lang sa isang biyahe.
Ah, isa lang. Ah, di halos hindi rin pala nagkakalayo ano?
Oo, isang biyahe lang din. Eh, sa rami din ng bukas ng bangka.
Ayun, oo.
Kaya isa-isang biyahe lang.
Ang kagandahan lang dito, yung bangkang to kay Gamo.
So, sarili ko.
Mm.
Oh, pag nakachempo ka ng 8,
So,
Oo.
eh, di 800 na.
Oo,
Pag gasolina ka ng 300.
sa kanya na yun.
dun ka nakakalamang sa ibang ano, oo.
Oo, malaki. Lamang ako sa kanila.
Tsaka hawak niya yung oras niya kung
Oras.
Yan, oo, mm.
gusto niyang bumiyahe.
Eh kung nakawalo tayo kanina, di 800 na ako.
Oo, boundary na, oo.
Sobra na lang ng 500, di kita na oh, 300 gasolina.
Oo. Kaya lang ang mahal ng diesel ngayon.
Kumusta naman ang buhay ni Gamo pag hindi ka bumabiyahe? Anong pinagkakaabalahan o kaya trabaho?
Nag-install ako, signage, ganun, pag hindi ako mabiyahe.
Ng signage.
Ah, signage, ayan, oo.
Signage ako eh, installer ako eh.
So, may iba kang trabaho pagkatapos nito.
Oo, advertising. Advertising ang trabaho ko.
Advertising.
Ayun, at least hindi nawawalan, 'di ba?
Oo.
Pero kung aasahan mo lang ang pagbabangka,
Ah, okay din.
okey din naman.
Eh, biro mo, ilang linggo na rin noon din nakakagawa. <laughs>
Kasi yung advertising, di ba, medyo
Mm.
Oo.
seasonal siya.
Oo. Ilang linggo rin daw hindi nakagawa, kaya dito ako
Hmm.
Ano yan, ano, daily naman yung sa advertising o kung may gawa, saka lang may sahod.
umaasa. Pag may gawa lang, ko lang. Oh.
On call.
So, bilang bangkero, bilang buhay may asawa, kumusta naman yung buhay may asawa?
<laughs> Ayos lang.
Ilan ang asawa ng pagbangkero daw kasi masarap
<chuckles>
Ah,
magmahal.
Oo.
<laughs>
Ayos lang, kayang buhayin ng limang anak.
Yun.
yun ang maganda.
<chuckles> Lima yun, eh.
Nasubukan mo nang mamangka sa dalawang ilog.
Aba, <laughs> hindi. Tama na isa.
<laughs>
Lima na, eh.
Oh, mahirap ang buhay.
So,
Oo, mahirap buhay ba.
<laughs>
lima na yung anak mo.
Oo.
So, ano yung pinakapaborito mong posisyon sa trabaho? <laughs> Kung bangkero o yung pagiging installer?
<laughs> Installer.
Baka ibang posisyon kasi naisip mo eh. <laughs>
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 Mas masarap yung pagiging installer.
Mm,
Malaki yata yung kita dun eh.
oo, mga isang araw ko, eh, 4,000, 5,000 gano'n.
Wow, laki.
Ah, ikaw mismo yung
Nakakatuwa.
Kasi ako naman ang gagawa, oo, ako gagawa ng project.
gumagawa?
Ilaw, akin ang wiring, ako bubuo.
Ayan na. So guys, hanggang dito na lang tayo at
Thank you, thank you.
<laughs>
Salamat.
nakamit natin ang napakabait nating bangkero na si Gamo na
<laughs>
Pag ano, chat na lang natin.
ngayon bagong kaibigan natin.
Oo.
<laughs>
Kasi biglaan lang din to. Nagulat nga ako, may ano, may oras pala yung
Biglaan.
So, paano Sir Gamo? Tutuloy na rin kami at maraming salamat sa pagpapaunlak niya ng aming interview.
<laughs> Thank you. Oo.
Okay, sige sir. Thank you, thank you. Mabuhay tayo.
Thank you.